ten thirty na nga ng gabi, pero parang gusto ko maghalo-halo. So tara, punta tayo sa Manggahan Food House. Dito sobrang daming masasarap na pagkain tulad ng mala overload na lomi, sobrang daming sahog na halo-halo. Kung natatakam ka, ito, panoodin mo. <laughs> So ayun, what's up mga ka-J C, at panibagong araw naman at panibagong vlog sa ating page. Bago nga pala kami pumunta sa ating spot or sa Manggahan Food House, ay dumiretso muna kami dito sa isang area kung saan may magpapakabit sa atin ng piso wifi. Siyempre, kailangan mo natin kumita para may pambayad tayo ng ating kakainin mamaya. Ano nga naman, kain lang tayo ng kain, tapos wala tayong pambayad, di ba? Sa realidad ng buhay, hindi pwede yun. Kaya dito, dapat matuto tayong dumiskarte sa buhay para in case na kailangan natin or in case na gusto natin kumain ng mas-, masarap na pagkain, ay meron tayong pambayad na hindi tayo nahihirapan. So anyways, nandito na tayo sa Lomi Food House. Ayan nga po ang ating Lomi. At napagkamalan pa nga na iti-take out ang ating order gawa ng hindi natin sinabi agad. Kaya yung pagka-platings niya is hindi ganun kaganda. So anyway, sobrang dami nga pala ng sahog niyan. Sa Lomi na yan is sobrang sarap pa. Ngayon para sa amin napakasarap talaga yan kasi yun yung panlasa namin. Disclaimer lang po, meron po tayong iba't ibang panlasa. So sa amin, sobrang sarap na po yung Lomi ito sa lahat ng nalumihan namin. Siguro kung i-rate namin siya nasa nine out of ten kasi sa sobrang dami ng sahog, sobrang sarap ng noodles nila dito. Ayan. At sinando ko na nga pala tayo ni Baby My Love So Sweet. Ay, sana all. <laughs> Sinando ko na pala tayo dito sa ating sariling lagayan. At ito na nga po ang ating unang first bite. Ayan, hinipan pa natin kasi sobrang init pero sobrang sarap yan. At nakalahati na nga natin sa sobrang sarap kasi at meron pa tayong kasamang toyo at saka chili. At ito pala si Jenny My Loves, ang unang first bite niya. Ayan. Mm, sarap. Sana all. <laughs> Fast forward tayo mga ka-J C at naubos na nga yung ating Lomi Food House at hindi pa nga kami nakontento at nag-order pa nga kami ng halo-halo. At dumating na nga itong ating halo-halo na ating hinihintay kanina. At sobrang dami nga pala nitong sahog at halos mga lahati. Ang yelo pala nila dito ay feeling ko gawa sa gatas na may tubig. Kaya napakasarap. At dahil nga matigas ang yelo, nahirapan yung isa na maghalo ng halo-halo. Kaya sinamahan natin siya o tinulungan natin siya maghalo. At ito na nga ang unang subo, kahit alas diyes na ng gabi ay masarap pa rin siyang maghalo-halo. Sobrang sarap din ng halo-halo dito kasi sobrang dami sahog at masyado siyang creamy. So anyway, hanggang dito lang pala ating video. Salamat po sa panonood. Sa mga gusto pong pumunta dito sa area na to, sa mga gusto palang pumunta sa area na to, dito lang po yan sa Sitio Burlado, Barangay Poblacion, Magsaysay, Occidental, Mindoro. And thank you for watching. Ipapakita ko sa inyo ng pahapyaw yung view dito sa Manggahan Food House. So anyways po, sa mga hindi pa po naka-follow dyan, please like and share po sa ating Facebook and that subscribe naman po sa ating YouTube channel. Thank you po and God bless.
Five little monkey, five little Monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Ayoko na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How wow di karabaw di bato meow. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Ayoko na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna